Magandang araw sa inyo lahat, guys. Ngayong araw ay meron naman tayong bupiya o tinatawag na food catering ngayon sa ating company. Kaya magagayong piyahin natin. Yan, guys. Nakita nyo, guys, yung kalsada. Maliwalas, walang kalat. Diba, guys? Yan. Maganda ng mga tanim nila sa gitna. Yan. Okay, guys. Talagang mabubusog yung mata mo sa makakapanood ng mga kaka view ah salamat yung camera <laughs> yan guys wow alder ha may may alder yan para may iba naman yung view nyo yan dito kayo guys sa aking video papasok kayo sa ating trabaho sa ating sideline yan guys yung nakita nyo guys yan iikot tayo dito sa park sa plaza assalamualaikum. Well, ma'y salamat. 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 Pilipino. Pilipino. Ano yung mga madras? Ano yung mga ano yung mga madras? sa yung mga madras? Ano yung mga madras? Ano mga yung mga yung mga mga madras? Ano yung mga yung mga madras? Ano na tayo dito kasi ikot muna tayo kaya na guys tatakbo na naman yung ulit yung sasakyan papakita natin yung mga uh, ibang ibang view yan yeah, tumutubo yung mga damo sa gilid ng kalsada at yun yung bahay na sa kita ng mga damuhan yan yeah, tinan nyo guys yung mga putok putok dito guys Pops G ay si Matar ay na Matar

unggoy oh guys daming na nakita nyo yun yeah, lalaki alin siya yeah. yeah, tayo yan dito ka yan yung yan maliwalas dito party dito no, yan yeah. sa gilid ng kundok ito guys kaya pag pumunta kayo dito sa labas ng Riyad at Jida malapit na sa Yemen Papi, kaya ito ang pinakauling mapa ng Saudi Arabia yan guys ganda talaga ng mga view dito para maiba naman yung view natin at itong puro desierto puntok-puntok naman guys yung ating ipapakita yan هذا، جيب لي أكل هذا، وين؟ هذا، هذا؟ إي على طول، أكل؟ إي، هذا حرام، هذا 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 طول اكل اي هذا حرام هذا انت ما بتأكل هذا، ما بأكل أنت، مشكلة، تاني نبغي أكل، ما ب، جيني أكل، جيني ما بأكل، جيني نبغي أكل، ما ب، هو صديق هذا Guys, yung Cheyney daw kumakain ng ongoy at sabi ko naman hindi, kaibigan nila yung mga ongoy. Okay guys, yung mga, mga matadala natin ay puro puto. Ayan. Yeah. Sát, hết? How will the diễn mafi malo? Nasa, hắn sắp tayo mì gió và đêm bullman. Bullman, bullman. Hello, tất cả. Hey, guys, a boy. A bong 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 Huwag nila lahat. Guys, nangyayari tayo guys yung wow. view ng ating panadaanan na pulsada dito. Natarik po. Hmm. The... Oh, oh. Ayan guys, meron pang park, park dito sa gilid ng untong. Ayan, And amusement park. Parkways. Masa't ang basura? Masa't ang basura. Yan guys Sa mga family park dito Yan Ganda Walang tao kasi umaga Tulog sila Ayan, May bahay dito sa tuntok ng tuntok Yan guys Halatang mayayaman yung mga nakatira Kasi nasa tuntok ng tuntok Ayan yung mga bahay lang Malalaki yan Kita yung guys Ayan, Diba? Diba? paano kaya sila makakapunta dyan yan. Yeah. pero dito lang tayo sa baba yung mga yan yung mga meron mga pilihan uh -huh. dito yun mga hey guys tinan nyo guys yung bahay doon sa taas diba guys ang napang yan yeah. Napakalayo lang guys, isom na natin yung camera natin Doon nila yung mga kaya ng isom ng camera natin Ba, may mga pag mayaman ka talaga pwede kang magpatay ng mansions sa tuktok ng bundok okay, at maraming salamat guys sa kapanood ng ating video dito sa ating biyahe papuntang Umpia o sa ating papuntang pinatawag na food catering yan yeah. puro bundok guys kasi na yung pupunta natin pero mga mayayaman mga tao dito kasi sa taas ng bundok sila nakatira Ah, easy kami sa loob din malum Kaya? ala sama-sama mawajud pa tayo na mudir Ah oh. Quiz? Jadid? Yes. Mas mo mo, kato yung bus? Mas lang si Mukhal pa Wala, mapi Mukhal pa Huwag mapi ating Mukhal pa Ayan guys, huwag so kalimutang mag-subscribe. Juhong it, panget. Ayan guys, ito na yung guys yung mga bahay tayo guys sa gilid ng bundok. Napakaganda talaga yung view. Ayan, di diba guys? Para may iba naman yung ating mga pinapanood. Di puro t-shirt o bundok-bundok na naman yung panoorin natin. Guys, <laughs> yung mga bahay dito sa taas ng bundok. <laughs> talaga mga mayayaman mga tao dito kasi mga bahay lang sa taas ng bundok. tingnan nyo guys. Taas, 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 taas. Tignan nyo yung guys. Tignan nyo guys. Sa taas ng bundok. At mayroon pa doon. oh nyo yung guys. Yung guys, so ganda lang yung video natin. Kaya yeah, salamat sa kapanood. Huwag kalimutan ulit mag-subscribe yung Hungit so, Bakit We Are Out. Peace! Peace! Tignan nyo yung guys. 都把钱花到我了。